For today's video ay dinayo tayo ng kainsan natin na Levi's Lover from Pangasinan. Siyempre, alam nyo na ang ipinunta. Naghahanap si Bossing ng mga pangmalakasan nating Levi's 501. Kaya pinakitaan ko si Bossing ng iba't ibang klase naming mga Levi's dito. Meron kaming mga extended patch, premium at yung mga limited edition. Ito pa yung isang pinakamahal natin, golden selvage na lunar. At meron din tayong pangmalakasang 501 na Riff Jeans.
Hi Bossing, good morning. Anong size niyo po?
Followers mo.
Followers pala. May discount yan. 30 to 34, sige.
Siyempre, mas malaki yung discount pag followers ng Coleens. Kaya naman mga kainsan, bago kayo mag-mine or bago po kayo pumunta dito, kailangan po ay naka-follow po kayo sa aming FB page.
334. So ito, try natin dito. I think pwede to kasi American size naman.
Hinanapan ko na nga si Bossing ng mga pangmalakasan naming Levi's at chinecheck ko kung meron pang mga slightly used para mas mura at para mas makarami si sir. Kaso nga lang ay wala na palang 36, naubos na. Kaya naman ang hinanap ko na lang kay sir ay mga brand new. Ang bilis kasing maubos ng mga slightly used natin na size 36 pataas. Dati yun yung matagal mabili kasi nga medyo may kalakihan ng sukat, pero ngayon ay saglit lang nauubos agad. Wala na talaga akong mapili kay sir, kaya naman pinapasok ko na lang si boss sa loob para makapili siya ng maayos.
May mga 501 yan, boss.
Habang namimili ang ating mga kainsan ay shoutout ko muna yung mga kainsan natin na laging nanonood sa aming video at sa live selling. Shoutout kay Sir Reggie Liban, kay Sir Albert de la Serna from Zamboanga del Sur, Mindanao, kay Sir Bracky Cedron watching from Tandag City, Surigao del Sur, at kay Sir Manny watching from Koronadal City, South Cotabato.
Kahit pa paano naman meron pa tayong mga sizes ng ating 501 na to na black extended patch button fly.
So yon, baka may mapili pa kayo sa aking ipineplex ng mga Levi's dito. Screenshot nyo na lang at paki-PM po sa aming page. At may mag-a-assist naman po sa inyo na admin. Napaka sobrang gaganda at napaka sobrang mura lang po niyan mga kainsan. Kaya kung interesado ka ay paki-comment na lang sa ibaba ng ating video kasama yung fit na gusto mo na Levi's para mapansin ng ating admin. Maraming salamat po. Meron nga rin pala kaming dumating na 502 regular taper. Dalawang kulay po yon. Maganda lumapat at maganda yung kulay. At syempre length 30 lang po. Eto, meron din tayong 511 slim color black. Price range ng mga 502 at 511 natin ay 2299 to 2499.
May 502 din tayo, regular taper. Meron na lang tayong ilang pirasong mga sizes nito. Tapos yung pangmalakasan nating selvage or golden selvage na 512 slim taper extended patch na premium pa. So yan, kaya sinabing golden selvage kasi nga kulay gold yung pagka-selvage niya. Isa sa pinakamahal na denim to. Magkano? Napaka sobrang mura lang. PM is the key. So ayan, pero sabihin ko na sa inyo original price nito is 9K to 10K. Etong selvage na to. Pero sa atin mura lang. Okay, mabibigla kayo sa presyo. Sobrang mura. Ayun, may nakalagay ng 512 Slim Taper Selvage Denim. 512 Extended Patch Year of the Dragon or Lunar Edition. 501. Sobrang dami niya, no? Meron pa tayong dumating na kakaibang 501, yung white patch. Ito, bihira pa lang meron ito.
Ayan. Ay, si Bossing na. Punta natin. Ah, 36. Mas marami po kung 36. Opo, hindi naman po kasi siya stretchable. So, pwede mag 36 si Bossing.
Yung black.
Ah, black.
Patingin.
Yun. Buti meron po parehas na size. Nag-change si sir sa 36. Alam niyo kung bakit. So, pwedeng kumasya kay sir yung mga 502 na stretch na 34. Pero pag 501, 36 kasi hindi naman siya stretch. Okay? Standard lang kasi yung sukat ni 501. So, kung makipot na sa'yo yung mga 34 mo, pwede ka na mag 36 sa 501. Okay? So, hindi naman kasi siya straight, original fit, tsaka talagang standard lang po yung sukat niya. Okay? 505, ayaw ni sir. Puro gusto ni sir, ano, puro button fly. Meron din tayo dito, 511 na dark wash. Napakaangas, 501. Oh, di ba? 501 niya, oh. Napakaganda. Bigyan natin si boss ng discount. Mga premium na to, advanced stretch. Advanced stretch 501 premium leather patch. So yan, screenshot nyo, then PM nyo na lang po. Okay, PM, PM is the key, and then sasend po ng admin yung presyo. Okay, so free shipping fee naman tayo, kaya huwag kayong mangamba, huwag kayong mag-alala. 501 36 na washed. Ito po, 100% cotton. Hindi po ito stretch. Okay, so original fit din po ito. Pero leather patch na siya, tsaka Big E. Basta premium, narinig yung premium, kailangan Big E po. Ayan, Big E, basta premium. Genuine quality clothing. Ayan, ganda na kulay. Ito po yung medium wash. Ito naman, tawag dito, advanced stretch. Kung gusto mo ng 501 na malambot yung tela, maganda yung bagsak. Ito rin kunin nyo. Bagong labas lang to, latest model na 501 premium. O, ito, yung white patch natin. Premium din po ito ha. Hindi siya leather patch, pero white patch po ito. May nakalagay din sa loob na premium. Genuine quality clothing din to. Siyempre, Big E. Yan yung mga mamahalin natin, tig 6 kyaw. Pero discounted naman, basta naka-follow. Ako na bahala mag-discount sa inyo. So, yung papakita ko muna kay sir ito. Siyempre, bibigyan ko na lang ng discount si boss.
So yun, tinotal ko na nga yung nakuha nila sir at syempre mura lang yung kinalabasang presyo dahil itinodo ko na yung discount sa kanila. Yung mga 501 button play natin ay meron tayong tig 225, 3K hanggang 3.5. Depende po sa kulay at sa model. Na ang presyo sa iba ay umaabot po ng 4K pataas. Kung brand new Levi's jeans ang hanap nyo ay mas mainam na mag-walk-in na lang din po kayo rito para mabigyan kayo ng discount at syempre maisukat nyo po. Pero kung sobrang layo nyo talaga at sobrang busy nyo ay mag-mine na lang po kayo sa aming live selling or paki-PM na lang po yung size nyo at gusto nyo fit sa aming page. Basta brand new po ay masesendan po kayo ng admin dahil marami po kayong pagpipilian sa mga brand new natin at complete sizes pa po tayo.
Ito po, dito, ito talaga yung bawing-bawi pagka nag-walk-in sa Coleens. Eh, may original po yung copy na yan. <laughs> Parang Levi's na original din. Meron din talaga ako sa inyo mga, ano, yung mga 2K, 2.5 ko kung napapanood niyo po yun. Kaso, wala siyang ganito, wala siyang mga label, wala siyang tag, pero mga brand new. Yan boss, baka makakonsolda kami ha, kapag bumabiyahe ka. Ah, parang si Fernando po dyan. Yes. <laughs> So yun, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walking customer from Pangasinan. Sobrang layo ni sir. At dito lang talaga sila nagpunta. Ito lang ang dinayo nila para makakuha ng mga pangmalakasan at original Levi's jeans. So yun, syempre sinulit na ni sir, nakakuha siya ng tatlong klaseng 501. Ito nga at ipeplex ko sa inyo yung ating best seller. Lahat ng mga nag-walk-in, syempre yung mga Levi's lover na mahilig sa 501, ito yung number 1 nilang kinukuha. Stone wash kasi ito, original fit, extended patch at button 5. Ayan si bossing, oh, baka makapili pa. And then, 501 na premium, genuine quality clothing leather patch. Ito po yung advanced stretch natin. So, alam niyo na, basta walk-in customer, sinasagad ko yung presyo hanggang buto. Kasi, syempre, yung panggasolina nyo, yung shipping fee, so niles ko na doon para may pang diesel ka. So, okay pa rin, worth it pa rin yung pag-walk-in mo rito.
Ito, mamaya.
Ayan o, may napili pa.
Ito, 501.
Yan, boss, 2K. Yan yung mura natin, boss. Brand new yan. Okay, so size 30, opo, no, brand new na ang natin. Size 36, length 32, isa sa pinakamabiling 501 na black. Extended patch, button fly. So yan, kung gusto nyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans dito sa Coleens, pumunta na po kayo dito sa Sumacab Este, Cabanatuan City. Boss, legit po ba yung ating Levi's?
Ito, ito.
Yeah. Oh, <laughs> ayan si boss, legit na legit daw. So yun. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana makuha pa ni Bossing para madagdagan. Ingat po palagi. God bless. Bye-bye.
7.
9 po na lang. Ay, 7. Opo, 7 po. Sa dalawang t-shirt. Sige po. Saan ba? Free, bigyan natin po. At bigyan natin ng freebies. Para mawili. Basta po nadaan kayo Cabanatuan, hinto po kayo dito. Salamat po, ma'am. Ingat po. Ang sabi ko, sir, maraming salamat po. Bye.